Yo, good morning, mga loves. Naghatid tayo ng apo sa school. Ayan ang itsura ng school ngayon. Medyo walking lang tayo, walking. Walk, walk, walk muna tayo sa umaga. Para exercise din. May ano, di ba yung mga bata? Tumatakbo sila, nag-walking, ano, di ba? Ayan, at medyo lakad-lakad na tayo. Ayan na. Na sumisikat na ang haling araw. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Para importante rin ang walking. Kahit di ka tumatakbo, nag-walking ka lang ng mga ilang minuto, di ba? Ngayon, tayo ay nakaisang ikot na. Okay na yon. Maglalakad na tayo palabas. Oh, di ba? Ang daming mga kids. Oh, ayan yung kasi maganda yung hangin dito, di ba? Good morning, ma'am.
Ah, vlog ka, vlogger?
Yes po. <laughs> Ayan. Walking, walking, walking. Ayan. Kaya sarap na maging bata. Masasaya. Walang iniisip, di ba? Takbo ng takbo. Importante, masaya sila. Dapat tayo mga matatanda, ganun din. Maging masaya. Huwag magpapa-stress sa buhay. Ayan, palabas na tayo. Okay, yeah, shout out, shout out. Ayan. Thank you, thank you for watching. I love you all. Ingat tayong lahat. Yun, laging masaya lang sa buhay. Thank you. Bye-bye.